What's up, Mommy?
And me.
Samahan niyo kami ni Bella sa aming A Day in My Life dito sa probinsya. Habang di pa ako hinahanap ni Bella, nagdamo-damo nga muna ako dito. Kapag ako nahanap ni Bella, hindi na naman ako makakapagdamo.
Mao.
Upo lang kami magdamag, maghapon. Habang yung mga damo rumarami. Dahil nga hindi ko kayang unahan yung mga damo, isip ko na nga na bibili na nga lang tayo ng pang-spray para mamatay na sila kaagad.
Dahil na
Para di na tayo mahirapan magdamo.
pad
Kapag tayo umalis ng bahay, pupunta na nga lang tayo mag-canvas ng pang-spray. Si Muning nga, binabantayan ako.
si
Parang si Bella din. Nilipat ko muna dito sa likod yung motor dahil mainit sa harap.
ayaw
Ko kasi na naiinitan yung body ko. Parang jowa lang. Dumating na nga yung bill sa kuryente at pinakuha ko nga kay Bella.
ma
Bilis nga na nakuha ni Bella yung bill.
sin
Nabit lang sa may gate namin.
tum
Tumakbo naman si Bella para kuhain yung bill.
Diyos
Kuday, tingnan nyo. Wala po kaming aircon mga kamami and me.
panang
Halian namin, nilabas ko lang yung tirang ulam. Pag nagiinit ako ng ulam, nilalagyan ko ng konting tubig para di masunog at may sabaw si Bella.
pag para kapag
Pag nagiinit ako ng ulam, gusto ko yung kulong-kulo.
para
Parang yung dugo mo lang kapag nagalit. Pagkakulo, sinalin ko na sa mangkok.
sa
Dating lagayan na para walang madaming hugasan.
in
Ininit ko rin yung natirang gulay na pinakbet.
puro
Leftover yung laman ng ref ko, kaya yun din ang uulamin namin ngayong araw. Hindi na masarap kapag inabot pa to ng isang buwan.
hindi
Hindi pa kumukulo yung pinakbet, si Bella nagugutom na kaya kumain na.
may
Mainit na yung gulay, sinalin ko na rin sa dating lagayan.
ulam
Alam ni Bella yung sabaw ng sinigang. Ayaw niya po ng karne.
ayaw dati
Dati kumakain po si Bella ng gulay. Habang lumalaki, nag-iiba yung taste niya.
habang
Bago kami kumain ni Bella, nakaligo na kami.
ba pagkat
Katapos namin kumain, nagpahinga muna kami ni Bella.
hab
Habang nagpapahinga kami, nagvo-voice over ako.
pag
Katapos ko mag-voice over, umalis na kami ni Bella. Ilang beses na ako kinukulit ni Bella, gusto daw niya kumain sa Jollibee.
ilang
Halos di na niya makatulugan. Nag-teleport na kami, nakarating na kami dito sa Jollibee.
pap
Pasok na kami, naka-helmet pa si Bella. Sinubukan ko yung bago nilang meal burger at saka fries with drinks na din.
nine pag
ninety-five pesos lang. Katapos namin sa Jollibee, dumaan muna kami dito, titingin kami ng sprayer.
pumasok
Pasok kami sa loob, tumingin ako kung meron silang sprayer. Ito yung sprayer na meron sila.
ito mer
Meron nga akong sprayer na hinahanap.
hindi
Hindi po ito yung sprayer na gusto ko.
napag
Pagtanong-tanong ko na po kasi kung ano yung brand na matibay.
malutong yung
Lutong na plastic po kasi to. Hinahanap ko po ay bakal.
yun
Kasi yung nakikita ko na ginagamit ng mga magsasaka.
kanya
Kanya-kanya po tayo ng gusto. Kung gusto niyo po ng ganito, dito lang po yan mabibili sa tapat ng Caltex. Wala nga kaming nahanap na gusto ko mga kamami and me, kaya umuwi na kami ni Bella.
wala
Sa susunod na nga lang ako titingin ulit.
sa sa
Ibang pwesto naman baka sakaling meron. Siya, maraming salamat po sa inyo.
o siya laban.
Laban lang, kayo po ang inspirasyon ko.
Bye-bye.